Pare! Pare! Ikaw pala yan! Akala ko kung sino eh. Wala na ba yung humahabol sa atin?
Tayong dalawa naghahabulan eh. Huwag mo na ako istirin.
Eh, bakit mo naman nasabi yun?
O yung mga pana, yung mga trap. Sino may pakana nun?
Pare, baka naiwan ng mga katutubo yun, pare. Nasagi ko siguro yung bitag. Pero, hindi ko sinasadya yun, pare. Magagawa ko ba naman pagpalit ka sa isang medalyon? Hindi. Pare, naaalala mo ba inaanak mong hikain na bulutonggo? Pare, sinong tinakbuhan niya nung kailangan siyang dalhin sa ospital? Ikaw, pare. Pag walang ulam, walang bigas, sino tinatakbuhan namin, pare? Ikaw pa rin, pare. Sa madaling araw, sinong inabot kong katabi ng asawa ko? Hindi ikaw yung pare.
Sensya ka na, pare. Napagdudahan kita.
Ganun ba ako kasama sa'yo? Kung gusto mo, sa'yo na lang tumidalyon eh.
Pare? Pare? Hmm? Salamat, pare. Alam kong nandyan ka lang. Pare! Okay ka! Dilu?
Uy!
Uy, Bong! Mamalansa ka nga doon.
Ako? Pagpaplantsahin mo, ha? Eh, naglalaba pa ako, Diyos ko naman. Mapapasma ako niyan, Diyos ko naman, Diyos ko.
Bahala ka nga.
Matindi to.
Aray ko.
Ikaw ba may-ari ng bahay na to?
Hindi po! Hindi po!
Ano?
Nandun po sa loob!
Oh! Ay! Ay! Ako! Tuboy! Tuboy! Tulungan mo ako! Tulungan mo! Uy! Dahan-dahan na! Yung utak! Yung utak! Joe! Joe!
Oh, ano nangyari?
Tulungan mo kami! Tulungan mo kami! Tagali! Tagali!
Bakit?
Tulungan mo kami! Ha? Ha?
Alis ka dyan. Akong bahala.
Oh, sige. Ay!
Eh, hindi ko kaya.
Wag! Wag! Wag na! Wag na! Ako na lang! Ako na lang! Ako na! Ako na!
Sige, sige, sige.
Wala nangyari! Paano niyo pinako ilong ko? Ano ba sadya mo? Ako! Yan! Sino ba lalaki nito? Bed spacer? Tama, tama! Taga-karnabal! Ligay ka! Ligay ka! Pasok, pasok, pasok! Pasok! Ligay, ligay, ligay! Ligay dito!
Oh. Come in. Bukas ang pinto.
Good morning.
Good morning. What can you do for me?
Meron akong gustong ipatrabaho sa'yo. Pwede ba tayo mag-usap?
Oh, sure. Doon tayo sa conference table. Maupo ho kayo. Hmm? Hmm. Hmm.
<clears throat> Bago tayo magsimula, nais kong ipaalam sa inyo na anumang transaksyon na mas mababa sa 1 milyon, hindi ko tinatanggap.
1.1. Sige, magkwento ka.
Tungkol saan?
Yung asawa ko, alam ko niloloko ako. May babae siya, kaya gusto ko siyang hiwalayan. Kaya lang, wala akong hawak na ebidensya para idemanda siya.
Love triangle. Pangkaraniwan. Usong-uso ngayon yan. Pero kailangan nating ilagay sa surveyor ang inyong asawa.
Surveyor?
Surveyor, lihim natin pasusubaybayan ang asawa mo.
Ano yun? Baka surveillance ang ibig mong sabihin.
Surveillance! Pamamaraan ng pagsubaybay. Surveyor, taong sumusubaybay.
Ah, ganun pala yun.
Hmm? Pero kailangan malaman natin ang punot dulo ng mga pangyayari. Pati na rin ang ibang impormasyon tungkol sa asawa mo.
Ang asawa ko ay isang military general.
General? Eh, sa ibang detective agency na ho kayo lumapit. Wala akong taong aasikaso sa kaso nyo. Eh, hindi naman ako pwede dahil akong big boss rito.
Pang-sampu na kayong detective agency nilapitan ko. Ni isa man walang gustong tumanggap ng trabaho. Kapag hindi mo pa tinanggap ang trabaho dito, dalawa na tayo magkakaproblema.
Ha? Oh, huwag kayong mag-alala. Aayusin natin yan. Buburahin natin lahat ng agam-agam sa isipan nyo.
Bago ako umalis, etong litrato ng mister ko at etong paunang bayad.